Good morning mga ka-That's Good. Umaga ng Lunes na naman, meron tayong linis ngayon mga ka-That's Good. Niready ko lang yung mga panglinis nandyan sa likuran. Pero hindi natin kakailanganin yan dahil ang gagamitin natin yung mga gamit nung may-ari ng bahay. Ngayon kasi mga ka-That's Good, malapit na mag-spring. So ang linis natin ngayon ay patio lang, tsaka balcony, tapos mga bintana. Ganyan kasi rito pagka spring na, madumi yung mga ano nung winter kasi, mga patio, balcony, pati bintana. Papalinisan nila yan ngayon para pag namulaklak yung mga bulaklak nila, tapos dumapo dun yung mga hummingbird, tapos alam mo na yung mga wild animals <laughs> pumunta sa bakuran, maganda yung view nila. Kaya yan ang mga nililinis ngayon pag spring. So itong nilinisan natin, ano lang, patio, balcony, tapos yung bintana. So mga siguro mga abutin tayo ng 6 na oras nito kasi ako lang mag-isa. Pero siguro hindi natin gagawin diretso yon. Siguro 3 oras ngayon, tapos bukas siguro 3 oras ulit, ganun. Pero tignan ko pa rin yung sitwasyon kung ganahan tayo dun eh, baka pwedeng tapusin na natin. Nga pala, nag-ano na rin pala ngayon. Nag-adjust ulit tayo ng isang oras yung daylight savings ng British Columbia. So, umabante na tayo ng isang oras. Kung noong nakaraang taon, nung last quarter ng last year, umatras tayo. Ngayon naman, umabante na tayo. Kasi ngayon, ang sunset na natin ngayon ay 7 PM na. So, pahaba na ng pahaba yung daytime ngayon. Hanggang sa aabot yan ng 9:45 ng gabi na eh, pag lumubog yung araw, pag mga bandang summer, ang paglubog ng araw dito ay 9:45 ng gabi. So ngayon, ang paglubog ng araw ngayon ay 6:58, mga alas 7, kamo na lang. So pahaba na siya ng pahaba. Nung winter kasi, wala nang araw pag mga 4:30 ng hapon, madilim na, gabi na. Maiksi ang araw pag winter. Kaya <clears throat> umaatras yung oras. <laughs> Daylight savings tawag doon. Ngayon naman, mahaba na yung araw. In-adjust na naman nila yung oras. So, ganyan yan. Ang silbi ng daylight savings, para yung mga nagtatrabaho, makapag-adjust-adjust din sa oras. Ganun lang yung silbi nun. Kasi hindi naman lahat ng probinsya rito sa Canada ay may daylight savings. Yung iba hindi nag-a-adjust. Ang British Columbia tsaka yung ilang probinsya lang ang nag-a-adjust. So papunta tayo ngayon sa West Kelowna. Siguro mga 20 minutes drive. Mga ka-That's Good. Maya-maya nandun na tayo.
Bumili lang kasi tayo ng kape kaya nagpark tayo dito sa Lower Mission saglit. Tapos yung kape nilagay ko na sa thermos ko para kahit 3 oras siya dyan, hindi siya lalamig. Ayan, kaya may kape tayo ngayon. Habang nagda-drive, kakapehin natin. <clears throat> Ganun lang dito mga ka-That's Good. Yung iba gusto nila yung iba-iba ang gusto ng tao kasi, di ba? Kagaya ko, ang gusto ko kasi yung nagkokontrata lang ako ng mga trabaho, ganyan. Tsaka nagbibigay din ako ng trabaho, di ba? Kasi meron din akong mga isinasama na mga kasama pagka naglilinis tayo sa ibang mga bahay. Tapos pag may mga libre tayong oras, siyempre ayaw naman natin na nakatambay lang. Ayan, bumibiyahe tayo mga ka-That's Good sa DoorDash. Ngayon, nire-reactivate ko na yung Skip ko tsaka yung Uber Drive ko dahil na nakausap ko kahapon yung isa kong kasama. Maganda na daw ngayon ang Skip tsaka Uber Drive. Kaya nire-activate ko na, inaantay ko na lang yung reactivation nila sa account ko. Kasi nag-focus ako sa DoorDash eh. Pagka halimbawa kasi pag weekdays, pag gabi, wala na akong ginagawa pag gabi. Eh, peak hour yun ng delivery, ng food delivery. Kaya minsan lumalabas ako. Lalo pagka okay-okay pa naman, hindi ako pagod, ganun. Pero pag pagod na, siyempre, nood ka na lang, papahinga. Hindi araw-araw na nagda-drive din tayo sa DoorDash. Kaya mga ka-That's Good. So, panahon din ngayon, maaraw. Pero naglalagay sila ng asin sa kalsada. Ibig sabihin, may chance na na bumuhos ang snow hanggang mamayang gabi. Antayin nga natin kung bubuhos ang snow. Tsaka ano na tayo ngayon mga ka-That's Good, kaya dahan-dahan lang ako ngayon. Dito ako sa pinaka outermost lane. Dahil mahirap na matsambahan tayo ng speeding. Dito kasi mga ka-That's Good, kapag ka lumagpas ka ng 20 dun sa speed limit, over speeding na yon. Pero kapag lumagpas ka ng mga hanggang 10, mga 8 to 10, ganun, hindi pa yun over speeding. Pwede mo pang i-contest kumbaga. Tsaka hindi ka huhulihin, mga Mga 8 to 10 kilometers per hour na lagpas mo sa speed limit. Taxi, mahal. Walang jeep dito eh, walang tricycle, walang pedicab. Pag bisikleta naman, <laughs> para kang nagmamarathon araw-araw nun. <laughs> Ang lupit mo nun. Tsaka pag winter, hindi ka naman makabisikleta pag winter. Wala namang winter tires ang mga bike. <laughs> Dito na tayo, malapit na tayo sa ano. Lilinisan natin mga ka-That's Good. Yan. Dito talaga pagka nagkatrabaho ka rito sa Canada, dapat ang kunin mong trabaho, ang pasukan mong trabaho, ang pasukin mong trabaho, or ang gawin mong trabaho yung gustong-gusto mo mga ka-That's Good, dahil mahirap magtrabaho ng ayaw mo. <laughs> Alam mo yon, yung gusto mong magtrabaho pero yung trabaho mo hindi ka masaya, ayaw mo. Alam mo yon, ang pangit nun. Parang pinaparusahan mo ang sarili mo. Mas maganda pa yung nagtatrabaho ka ng gusto mo, kahit sabihin natin mas mababa yung kita mo, basta yun ang gusto mo, mas okay yun ah. Sa akin lang ah, ewan ko sa iba. Yung iba kasi mas gusto nila yung kita, mas malaki yung kita, hindi na baling ayaw nila yung trabaho. Ganun yung iba, hindi tayo pare-parehas. Pero ang sa akin lang, kung magtatrabaho ka or lalo pag dito sa Canada, yung gusto mong trabaho talaga. Yung gustong gusto mo, yun ang ilaban mo na maging trabaho.
Ayun, tapos na. Nabot tayo ng 4 na oras. Pero hindi pa tapos, mga bintana pa lang dun sa isang side ang nalinisan ko. So, babalik pa ako sa isang araw para naman sa deck. Lilinisan ko. Ano yun, ipa-vacuum yun dahil may carpet yung carpet na pang outdoor. Yun yung lilinisan tsaka pupunasan. Kasi malupa, maalikabok na. Linisan mabuti. Tsaka yung mga bintana sa likod ng bahay, yun yung mga lilinisan pa. Ayun, nagano rin kami doon. Pinakape ako tsaka sandwich. <laughs> Kaya nabusog ako. <laughs> Pauwi na. Mga ka-that's good. Linis ulit tayo mga ka-that's good. Good morning. Aga tayong lumabas ngayon dahil meron tayong maagang lilinisan. Ito, nakapag-umpisa na nga. Dito na ako sa washroom. Shower muna. Yung shower. Ito kasi yung shower, maraming mga watermarks. Yan yung kailangan maalis. Yan. Pero nalinis ko na itong salamin. Kintab na. Itong paborito nating nililinisan. Hindi pa ako nakabili ng glove. Dahil wala nang oras, mga ka-that's good. Baka mamaya, kabili ako ng glove. Kasi yung glove namin, yung kulay black, hirap hanapin yun eh. Dito tayo. Kaya spray ko niyan. Pupunasan natin. Yan. Para matanggal yung mga dumi sa salamin. Yun. Unahin ko muna itong taas. Yan, makinis na. Malinis na yung shower room. For some reason, mga ka-that's good, yung shower ang pinaka-paborito kong nililinisan. Pangalawa yung toilet bowl, ha. Ito ang pangalawang paborito kong nililinisan. Nalinis na to, inaano ko na lang siya. Yung final touch. <laughs> Di ba? May final touch. Hindi ko alam, ito yung mga gusto kong nililinisan. Toilet bowl, mga ganun. Yung shower. Yan. Ayan, malinis na.
Pinakaayaw ko naman yung bathtub. <laughs> Pinakaayaw kong linisan. Hindi ko alam. Feeling ko lang. So pagkatapos natin i-dusting at punasan, magba-vacuum na tayo. Ayan yung vacuum natin. Kaya tapos na yung cleaning naman. Ganon-ganon lang. Mga 3 oras naman nalinis yun. Dalawa kaming naglinis. Pauwi na tayo. Maganda ng panahon, no? 12 degrees na. 12.5 degrees Celsius. Mainit-init na yung panahon dito sa Kelowna, mga ka-That's Good. Ang ganda na ng araw, oh. Ang ganda na ng sikat ng araw. Tatago na naman natin yung mga winter jacket natin. Malapit na naman tayo mag-short, <laughs> mag-t-shirt. <laughs> 3 oras nating nilinis yung mga ka-That's Good. Marumi. Marumi ngayon. Every 2 weeks nating nililinisan yung bahay na yun. Pananghalian na. Mananghalian ulit mananghalian tayo tapos linis ulit na naman mamaya. Pagkatapos ng kain. Dito na tayo mga ka-That's Good. Nakauwi na tayo. Bababa natin. Ngayon ginagawa natin. Pagka-uwi, bababa natin yung mga gamit natin. Yan. Yung mga panlinis. Ito yung mga nagamit na basahan. Alabhan natin yan. Dito tayo sa taas. Mga ka-That's Good, dito ang sa amin. Itong isang kotse. Kotse ni Mrs. yan. Hindi ginamit ng winter. Takot siya mag-drive sa snow. Pero paanda rin na namin. Nalobat na nga eh. Namatay na yung baterya niya. Tignan natin yung view mga ka-That's Good. Ito yung view natin. Ang ganda, di ba? Ang ganda. Yun ang downtown doon. Tara, pasok na natin yung mga gamit. Dito naman tayo nakatira. Diyan kami umuupa, mga ka-That's Good. Sa malaking bahay na yan. Laking bahay. Eh. Grabe, sobrang laki. <laughs>